For today's video mga idol, ito naman na yung tatrabahuin natin. Ito mga idol, isang sako to idol, ang laking sako na ito. So, ang gawin natin ito mga ka-idol, uh, ipapak natin ng tag limang piso, sampung piso, ganyan mga idol. Ito. Pero sa tingin niyo mga idol, malaking kita dito. Mga konti-konti lang ang kita nito kasi yung isang sako na ito, one sixty ang isang sako. So, ayan, spirit namin uh, tag five pesos ang bawat balot. Okay, simulan na natin mga ka-idol. Samahan niyo ako. So, ito pala yung display ngayon. So, pailawin natin. Ah, ayan. Mga ka-idol. Maliit lang po itong tindahan, kaya ito sumasayaw ako dito. Na ano ako, na bangga-bangga yung katawan ko. <laughs> So, ayan mga idol. So, patingin yung muka. So, wag balot tayo mga idol. So, tulungan niyo na lang ako. Pag tulong kayo, pero tumingin lang kayo yan. <laughs>
Napasok si Waymar, boss?
So, wala pa palang plato dito na. So, mamaya natin balutin to. So, ayan.
Saan kaya itong pangtakal dito? <clears throat> Ayan mga idol, oh. Ayan. Ayan. So, tingnan natin kung ano karami. So, yan, five, five, ito, five piso. limang piso. Ganito ang buhay ko mga ka-idol. Kapag wala nang stock na yelo, uh, mag-order naman kami ng isang sako tapos isang babalutin namin tag limang piso. Ngayon, hindi tayo magbalot ng tag sampung piso kasi walang plastic. Kaya, panglima na lang yung ano natin. Babalutin muna natin. So, sa mga tindahan kasi mga ka-idol, importante may yelo eh. Kasi ay bili ng soft drinks, alak, partner talagang yelo. Kasi masarap din kasi inumin kapag malamig. Lalo na kapag beer ang inumin mo, yan ang masarap. <laughs> Tapos may yelo. So, mga idol, kumain na ba kayo dyan? O Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ulian naming nanay, kailang mag-alalay. Bye-bye mga idol, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Good morning, good morning, good morning, idol. Good morning, good morning, good morning. Bye-bye na, bye-bye, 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 bye-bye. Bye-bye.